Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang pitong benepisyo sa kalusugan sa pagkain ng saging. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang mga saging ay katutubo sa Timog Silangang Asya ngunit ngayon ay lumalaki sa maraming mainit na klima sa buong mundo. Ang mga ito ay isang mahusay na pagpipilian kung interesado kang magdagdag ng mas malusog na prutas sa iyong dieta. Ang maraming nalalamang prutas na ito ay maaaring tangkilikin ng mag-isa o gamitin sa iba't ibang mga recipe, mula sa matatamis na smoothies hanggang sa mga cake, tinapay at higit pa. Ngunit hindi lang sa kanilang panlasa ang nagpapasikat sa mga saging. Puno ang mga ito ng mahahalagang nutrients tulad ng fiber, bitamina, at mineral na mahalaga para sa isang malusog na dieta. Sa video na ito, tuklasin natin ang maraming dahilan kung bakit ang saging ay isang masustansya at malusog na pagkain. Sa kabila ng maraming benepisyo nito sa kalusugan, nagkaroon ng iba't ibang mga pag-aangkin na nagmumungkahi na ang mga saging ay maaaring maging sanhi ng pagtaas ng timbang at paninigas ng dumi, ngunit ito ay isang karaniwang maling kuro-kuro. Ang mga saging ay talagang mababa sa mga calorie at mataas sa fiber, na maaaring makatulong sa panunaw at makatulong upang maisulong ang pakiramdam ng kapunuan. Gayunpaman, ang mga ito ay medyo mataas sa carbohydrates at natural na sugars, na maaaring humantong sa pagtaas ng timbang kung natupok ng labis. Ang isang medium-sized na saging ay naglalaman ng humigit kumulang one hundred ten calories, twenty-eight grams ng carbohydrates, three grams ng fiber, at four hundred fifty milligrams ng potassium. Ang mataas na potassium content na ito ang dahilan kung bakit sikat na pagkain ang mga saging sa mga atleta at mahilig sa fitness, dahil nakakatulong ang mga ito sa pagpapanatili ng malusog na mga kalamnan at pag-regulate ng presyon ng dugo. Higit pa rito, ang fifteen grams ng mga natural na asukal sa prutas ay ginagawa itong isang mahusay na mapagkukunan ng enerhiya at isang perpektong merienda bago ang ehersisyo. Ang pagkain ng saging ay maaaring mag-alok ng maraming benepisyo sa kalusugan tulad ng Una, pinahusay na panunaw. Ang mga saging ay may kasaganaan ng dietary fiber, na maaaring makatulong na mapabuti ang panunaw at maiwasan ang paninigas ng dumi. Bukod pa rito, naglalaman ito ng ilang partikular na enzyme tulad ng amylase na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga taong nahihirapan sa pagtunaw ng carbohydrates, gaya ng mga may irritable bowel syndrome o I B S at iba pang digestive disorder. Naglalaman din ito ng mga compound tulad ng pectin, isang uri ng natutunaw na fiber na makakatulong upang mabawasan ang pamamaga sa digestive system at maibsan ang mga sintomas ng pagtatae. Pangalawa, kalusugan ng puso. Ang mga saging ay madalas na itinuturing na isang malusog na pagkain sa puso dahil sa kanilang mataas na nilalaman ng potassium.
Ang potassium ay isang mineral na tumutulong sa pag-regulate ng balanse ng likido sa katawan, na tumutulong naman upang mapanatili ang malusog na mga antas ng presyon ng dugo. Bilang karagdagan sa potassium, naglalaman din ito ng vitamin C, na ipinakita upang mapabuti ang paggana ng daluyan ng dugo at mabawasan ang panganib ng sakit sa puso. Pangatlo, pagpapalakas ng enerhiya. Ang carbohydrates ang pangunahing pinagkukunan ng enerhiya ng katawan, at ang saging ay isang mahusay na pinagmumulan ng sustansyang ito. Bukod pa rito, naglalaman ito ng bitamina B six na mahalaga para sa metabolismo ng carbohydrates at protina. Naglalaman din ito ng fiber, na tumutulong upang mapabagal ang panunaw ng carbohydrates at maiwasan ang mga spike ng asukal sa dugo. Ito naman ay makakatulong upang makapagbigay ng matagal na enerhiya sa buong araw. Pang-apat, nabawasan ang pamamaga. Ang mga saging ay naglalaman ng ilang mga compound na may mga katangiang anti-inflammatory, kabilang ang mga flavonoid at bitamina C. Ang mga flavonoid ay mga compound na nakabatay sa halaman na nakakatulong na bawasan ang produksyon ng mga pro-inflammatory molecules sa katawan. Naglalaman ito ng isang flavonoid na tinatawag na quercetin, na ipinakita upang mabawasan ang pamamaga kapwa sa mga modelo ng tao at hayop. Ang bitamina C ay kilala rin na may mga katangian ng anti-inflammatory at maaaring makatulong upang mabawasan ang oxidative stress sa katawan, na maaaring mag-ambag sa pamamaga. Panglima, pagpapahusay ng kalooban. Ang mga saging ay naglalaman ng tryptophan, isang mahalagang amino acid na tumutulong sa paggawa ng serotonin. Ang B six sa loob nito ay maaari ding makatulong sa paggawa ng ilang neurotransmitters, kabilang ang dopamine at norepinephrine, ang feel-good hormones na mahalaga para sa pag-regulate ng mood, motivation, at kasiyahan. Pang-anim, pinahusay na function ng bato. Ang saging ay mayaman sa potassium at mababa sa sodium. Ang mataas na potassium content sa saging ay maaaring makatulong na mapabuti ang paggana ng bato dahil madali itong ma-absorb ng katawan. Ang mga ito ay natural din na diuretics, na nangangahulugang makakatulong sila sa pagtaas ng output ng ihi. Maaari itong maging kapaki-pakinabang para sa mga individual na may mga problema sa bato, dahil makakatulong ito sa pag-alis ng labis na mga lason at mga produktong dumi mula sa katawan. Pangpito, kalusugan ng buto. Ang mga saging ay naglalaman ng manganese na gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagbuo at pagpapanatili ng malakas na buto. Nakakatulong ito sa pagbuo ng mga connective tissue, na mahalaga para sa paglaki at pagkumpuni ng mga buto. Bukod dito, ang mataas na nilalaman ng potassium nito ay nakakatulong na mabawasan ang paglabas ng calcium at nakakatulong na mapanatili ang mga tindahan ng calcium sa katawan.
Ang mga saging ay medyo mababa din sa glycemic index dahil ang mga carbohydrates sa mga ito ay itinuturing na isang lumalaban na starch na gumagana katulad ng dietary fiber, ibig sabihin ay hindi ito madaling natutunaw sa maliit na bituka. Bilang resulta, ito ay naglalabas ng glucose sa daluyan ng dugo ng napakabagal. Makakatulong ito sa mga individual na makaramdam ng mas busog ng walang sugar spike, kaya ginagawa itong mainam na merienda para sa mga diabetic. Ang mga saging ay isang mahusay na karagdagan sa isang malusog na dieta, na nagbibigay ng maraming mga benepisyo sa nutrisyon na may humigit kumulang one hundred ten calories bawat serving. Ang mga ito ay isang mahusay na low-calorie snack na maaaring magbigay ng instant energy boost. Bukod dito, ipinapakita ng pananaliksik na ang regular na pagkain ng saging na eight point nine grams bawat araw ay maaaring makatulong na mabawasan ang panganib na magkaroon ng kanser sa suso. Bilang karagdagan sa kanilang mga katangiang panlaban sa kanser, ang saging ay mayaman din sa mahahalagang bitamina at mineral na makakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng puso, pagsuporta sa immune function, at pagtulong sa paggawa ng mga pulang selula ng dugo. Kaya, ang pagsasama ng saging sa pang-araw-araw na dieta ay isang simple at masarap na paraan upang anihin ang lahat ng kanilang kabutihan.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.